Guys, rudya liwan kita sa Iloilo, i-tour ta kamo sa mga streets nga ginaagyan paadto sa Mojon. GM Basa rudya dya. Paghalin ko sa may Roberto's, nag-agi ko dya sa Guangco, hay may kinanglan ko. Wara lang ko ani nagsakay, nagpanaw lang ko hasta to sa may tubang kang UI. Sa tubang UI, nagsakay ako sa modernized jeep kag ridya ako nanaog sa SM Delgado. Amo dya ang karsada Delgado niya pagto sa SM, no? SM dya. Dyan. Amo dyang SM. SM Delgado. Sa nagsaka gid ko sa hagdanan kag mag-view kang mga karsada. Ang dyan kara nga karsada pagto rito to sa may St. Paul's. Ang dya tana paagto ria rito sa may sa Ledesma. Dito Ledesma. Then ang nagapaagto nga jeep nga ridto sa pihak to, ana to kang Delgado padto sa Iznart. Then nagsakay ako pagid sa modernized jeep. Ang modernized jeep naglabay sa may Quezon, labay sa may Robinson, kag mag-agi pagid sa may Super. Then from Super, nag-agi dya sa may Puentes, agi sa may Ledesma, diretso to sa may Tanza. Nag-agi kami kadya sa Ihas, ang eskwelahan sa Ihas. Then naglabay kami sa Tanza Church, kag mag diretso rito sa may Infante Molo. Pag-abot to sa Infante Molo, diretso rin da pagto to sa may, malabay kami sa may Doctors Hospital. Sa stoplight man dyan, may stoplight man dyan ramong. Then, Doctors. Sa pihak kang Doctors, sa tabok na, sa urunhan, ang ginatawag nga UP Visayas. Eskwelahan sa UP Visayas, kang UP. Dira. Amo dyan ang ginatawag nga UP Visayas. Sa tabok kang Doctors Infante ra dyan, Infante Molo. Amorang Infante Streets ta dyan, Doctors dyan ginagyan naman. May nagsulod niya taxi, amora dyan ang Doctors. Then, sa unhan, dyan sa bintana, dyan sa pihak, makita mo dyan kara ang UP Visayas. UP.
Lain man to ang UP sa Miag-ao, no? Then, dya kita sa may stoplight. Sa stoplight, maliko kita pawala. Hay madiretso kita sa may Mojon dyani. Ti malabay kita anay kara sa John B. Lacson. John B. Lacson nga eskwelahan. Kag maglabay pa gid kita dyan sa may, daw may ano dyan da, daw may rotunda bala. Sa rotunda yon. Ang sa pihak na kon sa wala kaw, ana kang Iloilo City High. Then, dya kara sa may ano, may ICC ra dyan. ICC, eskwelahan man ra ang ICC. Dyan, dan ICC. Dyan ra ang Injap nga building, sa Injap building. Dyan ra ang ICC nga ginatawag. So, diretsuhon mo pa gid rian, no? Didto ria maagi sa San Pedro Molo, kag maglabay kita sa ginatawag nga Molo Church, kag ang ginatawag nga Molo Plaza. Dyan dia ang Molo Plaza nga ginatawag. Sa diretso na karan, may stoplight pa gid dyan dian, sa diin nga may supermarket dyan dian, may Iloilo Supermart. Kag may, amo dyan ginaobra ang kumbento guro ra dyan, ukon ang kilid kang simbahan. Wara ko kamaan kung simbahan ra kon kumbento kang Molo. Amo dyan ang plaza, Plaza Molo. Duro dyan da bingka kon aga mo sa Plaza Molo, dyan sa kilid. Then, paghalin natun sa may Plaza Molo, malabyan natun ang Jollibee, may drive-thru ra dyan, may drive-thru. Kung gusto mo magpamahaw, bitbiton mo lang, dyan ra ang drive-thru kang Jollibee. Then, madiretso ria sa ginatawag nga Arevalo. Sa Arevalo, dyan ka rian. Arevalo Molo pa ra, no, ang Arevalo. Malabay kita kara dyan sa ginatawag nga Villa Plaza, Plaza kang Villa. Dya ka lang sa right maagi, diretsuhon mo lang ra, indi kita magliko, kay kung magliko ka didto ka gid sa Villa matupa. Ti kay diri ta ya sa ano, mapa-ano kita, mapa-Mojon. Then, rapit lang ra dyan, diri na kita sa may Ceres Terminal dayon. Naog na ta. Indi ka gid di magtalang kay damo di Ceres.